Hi guys! So, alam ko marami nakaranas nito. Okay, kwentuhan tayo about sa mga panglalait. So, biktima din ako sa mga ganyan, pero hindi naman ako, ano, affected. Okay. So, <coughs> ito yung mga worst na nangyari, okay? Bumalik talaga, alam mo yung bumalik talaga yung, nagbabounce talaga yung mga ginagawa nila sa akin. So, first kong abroad, okay, pumunta ako ng Kuwait. So, ang nangyari doon, may kapitbahay kami. Um, nilait niya ako. Uh, sabi niya, hindi yan ma hindi yan tatanggapin, hindi yan matanggap sa trabaho, work abroad, hindi yan makapunta ng abroad kasi nga um, maliit daw ako, wala daw tatanggap. Okay? May height limit daw. Okay? So parang makadown nga, 'di ba? Yung ganun kasi nga sa Pilipinas, kahit naman lang mag-apply ka ng company diyan, kahit graduate ka, kailangan nila ng height and age and pleasing personality, uh, background or either um, um, experience. So, ganun yun sa Pilipinas. So, parang makadown, di ba? Then, ang nangyari, nakapunta nga ako ng Kuwait, nakatrabaho ako, di ba? Ang nangyari sa kanya, nag-apply din siya ng, nagpa-interview siya ng mga interview dyan sa may, sa government natin na pumupunta sila min, noon sa municipality. So, nagpa-interview siya. In-interview lang siya. Hanggang ngayon, guys, hindi siya naka-abroad, okay? Hindi siya naka-abroad. So, it means na parang kung ano yung ginawa niya sa akin na salita, bumalik sa kanya, okay? Parang nag-bounce, parang hindi ibinigay yung gusto niya. Okay? Then, pangalawa niyan, may nangyari, mayroon na naman, nilait na naman ako, yung kulay ko daw. Ang tagal ko daw nasa abroad. Okay? Ang tagal ko daw nasa abroad, pero hindi ako pumuti. Sabi ko, hindi ko naman pinangarap ang pumuti. Ang pinangarap ko, yung skin ng katawan ko ay magiging skin na parang karabaw, na kahit sa ilalim ng init ng araw, ng tanghaling tapat, hindi masasaktan. Yun yung pangarap ko eh. Kasi nga, alam naman natin na kung hindi tayo magtatrabaho, wala tayong pera, wala tayong makakain. So, sabi ko, pinunta ko dito sa Hong Kong magtrabaho. Pinunta ko sa ibang bansa magtrabaho para magkapera. Hindi naman ako pumunta sa ibang bansa para magpaputi at magpaganda. 'Di ba? Pera yung ano, sabi ko, sanay ako mag sanay ako magtra- magbalat ng buto para tumanggap ng pera. Hindi ako sanay na magtatanggap ng pera, hindi, hindi magbabalat ng buto. Yun yung ano ko. So, anong nangyari kasi, siya, pumuti naman siya. Nasa, nasa libungan siya pumuti, pero yung mukha lang niya ay pumuti. Kasi wala siyang trabaho, okay? Wala siyang trabaho, ang kaya lang niya i-budget ay yung mukha niya. Dito, hindi na. Hanggang dito. Kaya para siyang nas, na, na, ano, natapilok, tapos namudmud doon sa lamesa ng uh, masahan ng harina. Ganun yung nangyari sa mukha niya, okay?
<laughs> Okay, yan. Ah? Then, pangatlo, um, ito na naman. Sabi niya, yung sahod mo sa Hong Kong, coins. So, parang barya. Barya lang sa kanya yung sahod ko dito sa Hong Kong. Sa kanya naman papels. Kumbaga, kung i-convert natin into piso, sa kanya is fifty pesos, sa akin twenty. So, sa akin yung coins na twenty. Sa kanya yung papel na fifty. And then, pass by, year. Okay, year. Hindi years. Year <laughs> ang dumaan. One year lang ang dumaan. Nangarap silang dumag-abroad. Okay? Nangarap silang uma- nag-abroad. So, unang nag-abroad. Alam mo yung nangyari? Sabi ko na, ano nata, nalanta na siguro yung ano nila, fifty na papel. Mabuti pala yung twenty coins kasi hindi nalalanta. Kinakalawang lang, pero hindi nalalanta, di ba? <laughs> So, um, ilang buwan lang din sa Maynila, umuwi. Hindi na satis, hindi na ano, nag, na, hindi na ano, hindi gumana yung pangarap niya. Kasi nga, pag sinimulan mo ng salitang hindi maganda, kapag sin-, ano, nilait mo yung tao, nilait mo yung mga anong meron sa kanila, inggit kasi yun eh, di ba? Inggit yung ganyan, di ba? Alam nila, inggit yan. Pero pag nilait mo yung mga ganyang bagay kasi, tapos gusto mong magkaganyan, hindi yan mangyayari sa'yo. Okay? Kung mangyayari man yan, marami ka pang mga pagsubok na dadaanan sa buhay mo. Marami pang mga hindrances na dadaanan mo, marami pang tinik. Kaya nga may kanta na, dili sayon ang magsunod. <laughs> Diba? Muna, sabi ko, um, ito na, wala nangyari sa ano niya. Nasayang yung pera na ginastos nila. Although may pera talagang involved doon, di ba? At least marami silang papel at hindi na nalalanta yun na nailabas nila ng paunti-unti siguro or biglaan dumaan. <laughs> So, ganun yung nangyari. Then yung iba naman, nagkasakit. So, may mga something sa medical, mahirap kasi mag-abroad, di ba? Hindi swerte nila ang paalis. Kasi ito yung tandaan natin. Physical man or pamumuhay ng isang tao, pag ito ang pinuntirya mo at nilait mo, tandaan mo, lahat ang mundo ay ginawa ng Panginoon. Tayo ginawa ng Panginoon by His image and likeness. Okay? Tapos, ginawa ako ng Panginoon na maliit. Okay? Ginawa ako ng Panginoon na maitim. Okay?
Hindi ako nagpaitim sa sarili ko, hindi ako ang nagpaliit sa sarili ko. Kumbaga sa science genes, okay? Kung sa Panginoon, ito yung plano ng Panginoon. Pero anong ginawa ninyo? Anong ginawa nila? Nilait nila yung binigay ng Panginoon sa akin. Dahil hindi naman siguro, kung sasabihin, hindi ako swerte sa height or sa kulay ko, di ba? Hindi naman ibig sabihin. Kung sa tingin nila, ganun kalait-lait yung, pag, yung physical appearance ko, okay? Sa tao, hindi ako swerte sa ganoon. Okay? Hindi, sa mga tao, hindi ako swerte sa ganito. Wala akong height, wala akong skin white, wala akong pleasing personality, wala akong yan. Pero may meron ako. Kahit saan man ako mapupunta at mapapadpad sa ibang bansa, alam ko, safe ako. Alam ko, swerte ako na hindi ako maaagrabyado. Diba? Alam ko na kung saan man ako pupunta, alam ko may Panginoon na gagabay sa akin. Ito yung swerte. Ito yung ibinigay ng Panginoon sa akin na swerte. Kung malas man sa kanila yung height at kulay ko, mayroon namang swerte na nakita nila sa akin. Yung pagpunta ko sa pagtrabaho ko sa ibang bansa na kahit ganito ako na maitim, ganito ako na maliit, okay? Pero, swerte yung pagpunta ko sa ibang bansa kasi hindi ako minamaltrato. Okay? Then, yun yung nakita nila. Nakita nila yon, so, nag-grab sila ng opportunity para gusto nilang pupunta dito. Dahil ginawa nila, nilait nila yung ginawa ng Panginoon, then, anong ginawa ng, anong mangyayari? Hindi ibinigay yung hindi para sa kanila. Meron silang height. Anong nangyari? Tambay. Maputi yung mukha nila. Anong nangyari? Parang di siya. Diba? Kaya sabi ko, huwag mong laitin yung mga ginawa ng Panginoon. Like yung personal appearance, physical appearance, okay? Yung attitude, pwede, nang, pwede mong laitin yung attitudes. Yung ugali ng isang tao, pwede mong laitin. Kasi kagagawan mo yan eh. Ugali mo yan. Ikaw yung nagdala ng bunganga mo, hindi ang Panginoon. Binigay lang yan yan sa iyo. Ikaw lang yung bahala kung paano mo gamitin. Binigay sa akin yung Panginoon yung kulay ko. Ako bahala paano ko gamitin. Ako bahala paano ko tanggapin, di ba? Ginamit ko yung kulay ko. Dumaan ako dyan sa mainit na araw. Hindi nasunog, di ba? Hindi nagka-rashes. Ginamit ko yung skin ko. Naglalakad para magkapera, okay? Ginamit ko yung height ko. Cute ko nga tingnan, di ba? Kahit maliit ako. <laughs> So anyway guys, yan yung mangyayari sa atin na kapag nagsalita tayo ng patapos, ibabalik yan. Okay?
Ibabalik nila yan. Mababalik yan sa'yo. Magbabounce yan sa'yo, mga, sa'yo. Makikita yan eh. Sabi nga nila, may, kuninto ko nga yung ganyang sta, yung ganitong ano, sitwasyon. Sabi nila, nilait ka, da, nilait ka nila dahil naiinggit sila. Kasi pag nainggit tayo, ipikit na lang natin. Lahat naman tayo mainggit eh. Minsan ako naiinggit din naman ako eh. Pero minsan iniisip ko na lang mas ano, ipipikit ko na lang, ba't mainggit? Kasi nga maswerte sila. Dahil dyan yung swerte nila. Sa akin naman, iba yung swerte ko. Hindi pa siguro ngayon, pero may swerte ako. May swerte sila, may swerte ako, may malas ako, may malas sila. Ganon lang yung ano, status kasi yung sitwasyon natin, hindi wala hindi tayo perfect eh. Kaya huwag nating laitin kung anong mga binigay ng Panginoon. Yung bunganga natin, tanggalin. Bawas-bawasan natin yung bunganga natin sa pamlalait kasi maibabalik yan. Na. Okay guys, bye.